So itong kinakain ng kambing ko. Ito po yung corn bran, no? So darak siya. Ito. So istorbo lang dito yung aking mga manok, no? At pinapabayaan naman ng kambing yung aking ano. So lahat po nitong kambing na ito, oh, ito yung panimula nating kambing, no? Itong si Itim. At ito nga, meron siyang dalawang chikiting ngayon. Naubos na yung kanilang tiki-tiki, no? So sana, no, tuloy-tuloy lang ang inyong suporta para mabigyan natin ng magandang mga gamot at vitamins yung ating mga alaga, no? Sa panonood ninyo at saka share ninyo, sa mga baguhan rin at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe para ma-update kayo sa ating ano, no, hits na rin notification bell para ma-update kayo sa ating mga ina-upload na mga ventures farm, no? At nakikita po ninyo yung ating kambing, no? So kaninang maagang-maga, nagbigay ako ng purga sa kanila. Itong mga maliliit at hindi yung bagong panganak. At binigay ko rin yung mga tira na sa mga langka, hindi naubos doon sa bahay. So wala na, yan o, wala na, balat na lang ang natira. At ito ngayon, at nagbigay tayo ng corn bran, no? Ito, darak sa ano, darak ng mais. At yung darak naman ng palay, yan yung binibigay natin sa Muscovy duck at itong mga manok. Pero pag nakikita mo, pag ganito na mayroon silang <laughs> nagkakabala na iba, so hindi dito sila. Okay lang sa aking kambing, no, hindi niya. Pero yung mga ibang kambing, pag pupunta dito, sinusuwag niya. So yan po, at yan yung ating trabaho at inagaan natin ngayong umaga dahil siyempre tayo ay nagbigay ng purga. So hindi pa tayo nakapunta ng Area B kung saan at magbibigay tayo ng kanilang pagkain. So dadalhin ko na yung pagkain nila at puntahan natin yung Area B kung saan at para ma-update ko sa inyo, no? At makita natin yung sitwasyon ng ating mga alaga doon. So kukunin ko yung ginawa kong pinrepare kong pagkain nila, no? At ito yung pagkain. So yan po yung sitwasyon ng ating imbakan ng pagkain. Daming nagkalat kasi sa gabi, daming daga na nakapasok dito. Hindi natin mahanap kung saan dyan dahil madali silang nakakalusot dito. So wala tayong magawa dyan sa ano na yan, sa daga na yan. So yan oh, busog na si kambing, no? Busog na at yung manok na yung tumitira ng kanilang natira na pagkain. So approaching tayo ng area B, no? At ito yung ating area A, yan. Ito igala ko sa inyo. Yan. At yung mga papaya ko, dalawang beses na ako nakapag-harvest dyan. Dito naman ay hindi pa, no? Hindi pa tayo nakapag-harvest dito. At itong ano, bahay ng manok at nabigyan na natin sila ng pagkain. Yan. Bigyan na natin. Ito naman kambing, no? Ay mamaya pa natin yan na may mabibigyan. Dahil siyempre basang-basa pa, no? Nasa 7:30 pa lang tayo ng umaga, no? Mga bagas, pagkaganito nga makulimlim ang panahon, baka alas 10 na natin sila mailabas. Kasi sinasala nga lang natin na pag ganitong basang-basa, no? Ay kailangan na paano muna yung hamog, no? Ito yung ating area A, itong gate niya. At yung gate naman ng ating area B, hindi pa natapos dahil kulang pa tayo ng hog wire. So ngayong umaga, approaching tayo doon. Ayan. Tubo-tubo na yung ginawa natin mga poste dito sa area B. Ayan. Ito yung raging natin, no? Okay pa naman yung raging natin diyan. At yan, nag-iingay na yung mga manok dito. So bababa na tayo dito sa ating mga Muscovy duck, no? At kahapon biglang malakas ang hangin at nagkatumba-tumba rin yung mga palay dyan. Ayan. Kikita natin, oh, ayan, oh, maraming nakakalabas sa kanila. Ayan, oh, ayan, oh, lumalabas yung mga ducklings natin. So ano na, 8 na yung namatay dito sa duckling, no? So sa 10 na lang ata yung natira dito. Kasi 18 to, ayan, oh, ayan yung duckling, oh, ayan. Ayan. Oh, malagong malago na yung damo natin dito, no? Anytime na makumpleto yung bakod natin, pwede na tayong maglipat ng kambing dito. Ayan, oh, sila. Ito yung nakalabas. Pero alam nila kung saan yan sila dadaan. Yan, oh, ano naman, mahina na naman to. Talagang ano talaga, no? Yan. Oh, yun, nakalusot na doon, oh. Yun. At pasok tayo dito sa loob. Bigyan natin sila ng pagkain.
Nakakalabas pa sila dito. Oh. Baka may mortality na naman tayo dito, no? So paswertihan na lang kung ilan na matira, yun na lang yung matitira sa atin. Yung mabubuhay kung yun na lang ang matitira sa atin. Pero sa ngayon, no, ay ayan, no. Gutom na sila. Ayan. Tayo na, tayo na. Good morning. Ito, ano na naman, oh, malamya na naman to. Oh. Oh. Baka hindi niya kaya yung lamig dito. Dahil malamig rin dito. No? Yan. So, halik kayo dito. Good morning. Kumusta kayo? So, feeding natin ngayon, no? Yung naggata kami ng ano kahapon. Naggata kami ng saging at saka yung gabi. Yung balat ng saging na hinog, ito yung tinadtad ko. Sinamahan ko ng darak ng ano, darak ng palay, no? At kahapon naman ng umaga yung ipa, ay yung ano, yung pinagpiga ng niyog, yung hinaluan natin ng ano, hinaluan natin ng rice bran, ay oh, rice bran. At yun na yung binigay natin kahapon. So, lakas ng ulan kahapon. At ito, ayun, dito ka dito. Ito, ano na ito, no? Ewan ko lang kung makasurvive to dahil oh, pupugak-pugak na lang, oh, mahina na siya. At parang marami siyang ano, ito, oh, dami niyang tinutuka siguro nitong mga kasama. Ayan, ang dami niya mga ano. Ayan. Ayan. So, nangihina na rin. Maaring ito ay tinutuka ng mga kasama, no? Hindi natin nakikita sa gabi kasi sila-sila lang nandito. Tatakpan natin yung camera. Ayan. Okay, good morning. Kain na kayo. Ito yung iba. Ayan. Ayan o. Ito yung ano. Ito. Oh, yung balat ng saging na ay hinog. Ito yung ano natin. Pinirpir natin, no? Inano ko. Tinadtad ko kanina madaling araw. At ito na yung hinaluan ko ng rice bran, no? So ito yung patuka natin ngayong umaga. At pati yung mga alaga nating manok sa area eh, kaya yun rin ang ito rin yung binigay natin. So ubusin na natin to kanila para mayroon silang ano, mayroon silang merienda mamaya. No?
So, magandang umaga at sa mga baguhan at napadaan lang sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para ma-update kayo sa ating ina-upload, no, patungkol sa ating pagbibentures ng farm. So, itong ating mga duckling, no, hindi maganda yung lagay nila. Siguro dahil sa lamig, no, at bababad sila dyan sa tubigan. At yung tubig naman natin, hindi siya running water, stagnant siya. So maaaring yan yung ano, no, pagkakaalam ko na sa ninang pagkakamatay nila. Sa 17 na, sa 18 na nilagay ko dito, no? So sa 10 na lang tong natira mga ducklings. At sa area A rin, siguro yung mga duckling na naapakan rin yung maliliit kasi hindi sila pare-parehas sa ano, no, may malakas kumain, may mahina, may namamatay rin. So natural lang daw yan dahil hindi talaga maiwasan na may mortality, no? So sa akin lang dito, kung anong matira, yun na lang yung atin. So magandang umaga at happy farming po sa panonood ninyo at sa share, like ninyo. So malaking tulong po sa ating mga alaga, no? Sana po tuloy-tuloy lang ang inyong suporta. Biyahe ni Benjie TV at sa ating FB account Benjie Kanakan. So pasupport po. Maraming salamat. Magandang umaga. Papakita ko na rin yung ating itlog kung nadagdagan, no? Dahil hindi maganda yung oh, basa na na naman. Grabe lakas kasi ng ulan dito. Oh, may nababasa na naman dito at yung itlog natin, you know, na 2, 4, no? So may nadagdag na dalawa. No? Pero ano, may dumi. No, yan oh, basa ng konti, no, bahagya. Pero 2, 4, 6. So isa lang ang nadagdag dito, no, dahil lima to. So pabayaan na lang natin tong ano dahil hindi rin nakakasurvive tong ating mga ano hanggat hindi pa maayos tong ating pabahay, no, ay hindi nakakasurvive sila. No, so kung ano lang ang makakasurvive sa atin dito, so yun na lang yung ating pagsinupan, no. Yung palayan, nakikita po ninyo. So anytime pwede na itong i-harvest dahil sa sama ng panahon hindi tayo makapag-harvest yan. So pag nakapag-harvest yung tita ko dito, so maaaring pakawalan ko itong Muscovy duck dyan para maiba naman yung kanilang kinakain. So, magandang umaga, maraming salamat po. Pa-support. Yan, maraming salamat po at sana tuloy-tuloy lang ang suporta ninyo. Bye-bye.